Ang wikang Filipino ang aking wika, ang siyang katibayan ng malayang bansa. Hindi lamang ginagamit sa pakikisalamuha, kundi siya rin nagpapakilala ng kultura ng bansa. Ang ideya at damdamin ay naipapahayag, pati na rin saloobin ay naibubunyag. Siyang nagsisilbing sandata ng bayan at tinig na ating sandalan. Ang pagkakaroon ng sariling wika ay pagpapahiwatig na ako ay malaya sa anumang panig ng aking bansa. Wikang Filipino ang siyang aking wika. Wika ko, karangalan ko. Sa bawat bigkas ng aking salita, kasama ang dangal ng aking bansa. Wikang Filipino ay hindi lamang tinig, ito'y puso, diwa at landas na matuwid. Wika ko'y aking ipagmamalaki, sa harap ng mundo'y aking sasabihin, hindi ako banyaga sa sarili kong lahi, pagkat wika ko'y sagisag ng pagkakakilanlan lagi. Gamitin sa tula, awit at dasal, sa usapan, sulat at pananaliksik. Ito ang ating iisang bandila. Wikang Filipino ating ipagdiwang tuwina.